Matapos ang 7 taon na paghihintay para makamit ang hustisya ay finally nagpasalamat si K Brosas sa naging resulta ng kanyang isinampang kaso laban sa kontraktor ng kanyang ipinapatayong bahay. Ayon sa post ni Kay, convicted but not yet final, finally. Ilang taong paghihintay at pagpapasensya na may halong stress at anxiety, pero mabait ang Panginoon nanaig ang katotohanan, hindi ako matatakot at mapagod ipaglaban kung ano ang tama. Today, justice prevailed. Thank you, Lord. Salamat Sales and Valderrama Law Office, lalo na kay Attorney Charlotte. Sa lahat ng mga nagdasal, kasama na rin ang mga hindi naniwala, mahal na mahal ko kayo. This is one great Valentine's gift. Panalo ito ng lahat ng mga naloko. Love, love, love. Pero ano nga ba ang nangyari? September 2021, nang lumabas ang balitang nagkaroon si Kay ng panic attacks dahil na rin sa house contractor niya na iniwan ang kanyang bahay na hindi pa tapos na halos isang taon nang ginagawa. Kwento ni Kay, hindi na niya alam kung nasaan yung contractor ng kanyang bahay at binayaran niya ito ng 7 million pesos. Pahayag ni Kay noong 2021, hindi ko na po alam kung nasaan na yung contractor ng bahay ko. Na-stress ako at nagka-panic attack na ako dahil sa kanya. 1 year na ako nakikipag-usap sa kanila na baka kung pwede isoli na lang yung pera pero walang nangyari. Ikinuwento ni Kay na nalungkot siya nang makita niya ang bahay niya sa Quezon City na tila walang nangyayari. Binisita ko yung bahay na pinapagawa ko after the quarantine. Nanghina ako noong makita ko yung property. Sa 7 million pesos na kanyang ibinigay sa contractor ay 35% lang ng kabuuang project sa bahay ang nagawa. Sinabi ni Kay na inipon talaga niya ang 7 million at ipangpapatayo ng house bilang pamana para sa kanyang anak. Dahil sa nangyari, tuluyan nang nagsampa ng kaso ang singer-actress laban sa contractor. Kwento niya noong September 2021, ilang taon na po ang nakakaraan nang may kinontrata ako para gawin ang aking bahay dahil sa kagustuhan kong umiwas sa malaking babayarin sa pag-upa ng townhouse at condominium unit. Isipin nyo nga naman, sa ilang taong pag-aartista ko, ngayon pa lang ako nakapagpagawa ng sariling bahay. Nakakalungkot lang na kahit malaking pera na ang nabigay ko at kung tutuusin tapos ko na ang pagbabayad sa buong halaga, mahigit kumulang 7 million, inabandona pa ng pinagkakatiwalaan ko ang nasabing bahay. Maintindihan nyo naman siguro ako na pinaghirapan ko yung pera na galing sa dugo, pawis at kakulangan ng tulog. Wala eh, kailangan nating mangarap. Ilang beses ako nakiusap, umiyak at humingi ng tulong pero wala pa ding nangyayari. Alam lahat ng kaibigan ko kung ilang beses akong nag-breakdown, napadalas uli ang anxiety attacks ko dahil sa sobrang stress. Pero lingid sa kaalaman ng iba pag hindi na nakaharap sa camera. Grabe ang bigat at depression ko dahil sa pangarap kong bahay na para din sa anak ko. Kaya napilitan akong maghain ng demanda kaninang tanghali sa tulong ng mga abogado ko at testigo ko. Kaya maraming salamat kay Attorney Nico Valderrama, Attorney Ramon Gerard S. Hernandez at Attorney Franco Aldo Sembrano. Naniniwala pa din ako sa justice system natin. I hope this will be served at the end of the day.
Taong 2019 naman nang ipakita ni K ang kanyang bahay habang ginagawa ito. Kwento niya, "So eto na, konti na lang po. I'm posting this hindi para magyabang kundi sana lang maka-inspire sa iba na same age ko, na ilang beses nasabihan na dapat matagal mo nang ginawa yan, etc. Truth is, naging pabaya po ako sa pera at nagtiwala ako sa mga maling tao. Kasalanan ko yun kasi pinabayaan ko. Plus na ondoy kami. Now looking back, hindi ko nagawa to before kasi ayaw kong umutang, mag-loan, gusto ko handa ako financially. Kaya now ko lang napagawa ang simpleng bahay na pangarap ko. Hindi po siya mansyon kasi kami lang naman ng anak ang makikinabang sa bahay na to. Well, may next time pa naman." Sa pagkakataong ito ay naging excited si Kay na makita ang kanyang bahay at ayon nga sa kanya, nagpapasalamat siya sa mga taong tumulong pati na rin sa Diyos. Huwag pabayaan pera niyong pinagpaguran. Ito ang kanyang naging payo sa lahat. Samantala, taong 2022 naman nang magpasalamat si Kay nang matapos ang kanyang tahanan at sinabi ang ganito, "Alam niyo naman pinagdaanan ko dyan, grabe. 9 years ago, binili ko yung lupa. 5 years ago ko sinimulan na groundbreaking. Ang daming nangyari, ilang milyon ang nawala. Grabing stress, lumala yung depression at anxiety at ako dyan. Hindi naman napapansin kasi di na napapakita yon sa TV. Kung mahina kang tao, baka marami nang bumigay sa mga pinagdadaanan ko. Pero dahil meron tayong faith, kumakapit tayo doon. At the same time, yung paniniwala na malalagpasan mo ito. Kung dati ngang mga pagsubok na lampasan mo, ito pa kaya. Bring it on. Pero hindi porke sinabi ko na kaya ko, di na tayo lalaban. Meaning legally, andyan pa rin yung legal action." Kaya naman pagdating ng February 2025, natuldukan na nga ang lahat ng depression at anxiety ni K Brosas dahil nakuha niya ang hinahanap niyang hustisya. Isang pasasalamat ang ibinigay ni Kay sa lahat ng tumulong sa kanya para makamit ang justice na kung saan ay gusto rin niyang makamit ng mga taong tila hindi nakamtan ang kanilang hinahangad.